Kumusta at welcome sa PinoyMoTV. Ako, at sa episode na ito, pag-uusapan natin ang isa sa pinakadakilang pelikula ng lahat ng panahon, The Shawshank Redemption noong 1994. Isang kwento ng pagtitiis, pag-asa, at pagtakas mula sa mga kadena ng kawalan ng katarungan. Sa pelikulang ito, makikita natin ang buhay ni Andy Dufresne, isang inosenteng tao na ipinakulong sa isang malupit na sistema, ngunit hindi niya pinabayaan na mamatay ang kanyang pag-asa. Isang napakalalim na mensahe na tumutukoy sa kahalagahan ng pananampalataya, kapatawaran, at ang kakayahan ng bawat isa sa atin na magtagumpay kahit gaano pa kabigat ang mga pagsubok. Kung naghahanap ka ng inspirasyon sa buhay o paraan upang mapalapit sa Diyos sa gitna ng paghihirap, ito ang recap na para sa iyo. Noong 1947 sa Portland, Maine, si Andy Dufresne, isang tahimik at seryosong banker, ay dinala sa Shawshank State Prison upang magsilbi ng dalawang habambuhay na sentensya. Ang dahilan? Ipinagpapalagay ng hukuman na siya ang pumatay sa kanyang asawa at ang kalaguyo nito matapos silang mahuli sa akto. Ang kaso laban kay Andy ay mabigat, kahit na paulit-ulit niyang itinatanggi ang krimen. Sa bawat pagpasok niya sa malamig at malupit na kulungan ng Shawshank, ramdam ng lahat na si Andy ay kakaiba sa ibang mga preso, mayroon siyang dignidad at pag-asa na hindi madaling mabuwag. Sa loob ng kulungan, si Andy ay mabilis na napansin ni Ellis Red Redding, isang veteranong preso na kilala bilang taong may kayang mag-provide ng anumang bagay na gusto ng mga preso, mula sa sigarilyo, alak, hanggang sa mga kontrabando. Si Red, bagaman may mga pangarap na tila ba natigil na sa kanyang pagkakakulong, ay agad na namangha kay Andy at kanyang kahinahunan. Kaya't nang hilingin ni Andy kay Red na humanap siya ng isang maliit na rock hammer, hindi nagdalawang isip si Red, ngunit nagtaka siya kung para saan iyon. Hindi niya alam na magsisilbing isang napakahalagang bagay ang rock hammer sa mahabang plano ni Andy. Habang si Andy ay inatasang magtrabaho sa prison laundry, isang malupit na pagsubok ang kanyang hinarap, ang The Sisters, isang brutal na gang sa kulungan na kilala sa pagpapahirap sa mga mahihinang preso. Pinamumunuan ni Boggs Diamond, ang grupo ay walang habas sa pag-atake kay Andy, ginulpi siya at ginahasa ng paulit-ulit. Ngunit hindi nila kailanman napatumba ang kanyang kalooban. Sa kabila ng sakit, tahimik at matatag na lumaban si Andy, tiniis ang lahat ng pahirap na iniwan sa kanya ng The Sisters. Ang bawat gabi ay tila walang katapusan para kay Andy, ngunit hinahanap-hanap niya ang pag-asa na makakawala sa dilim. Noong 1949, isang pagkakataon ang dumating nang marinig ni Andy ang Captain Byron Hadley, ang pinuno ng mga gwardya, na nagrereklamo tungkol sa buwis na kailangan niyang bayaran mula sa natanggap niyang mana.
Walang alinlangan, inialok ni Andy ang kanyang serbisyo. Isang bihasang banker, inalay niya ang kanyang kaalaman upang iligtas si Hadley mula sa malaking pagbabayad ng buwis. Ito ang naging unang hakbang ni Andy upang makuha ang tiwala ng mga gwardya, ngunit hindi nito natapos ang kanyang kalbaryo. Isang gabi, pagkatapos ng isa pang brutal na pambubugbog mula kay Boggs at ng kanyang mga kasama, dinala si Andy sa infirmary na halos patay na. Ngunit sa pagkakataong ito, gumanti si Hadley. Sa loob ng kulungan, walang nakakalusot sa mga mata ng gwardya. Binugbog ni Hadley si Boggs ng walang awa, sinira ang buhay nito at inilipat sa isang minimum security hospital. Mula noon, hindi na kailanman inatake si Andy ng The Sisters. Sa puntong ito, nagsimula ang pagbabagong anyo ni Andy sa loob ng Shawshank. Nakita ng Warden Samuel Norton ang potensyal ni Andy, kaya't inilipat siya mula sa laundry patungo sa library ng kulungan, isang lugar na halos pinabayaan na. Doon, siya'y inalalayan ni Brooks Hatlen, isang matandang preso na nagsilbi na ng higit sa 50 taon sa Shawshank. Subalit, ang trabaho ni Andy sa library ay nagiging tabing lamang para sa mas malalim na misyon. Siya'y lihim na ginagamit ng warden upang linisin ang pera mula sa iligal na operasyon nito sa kulungan. Sa loob ng maraming taon, walang sawang sumulat si Andy ng mga liham sa estado, humihingi ng pondo para sa library. Makalipas ang matagal na paghihintay, natanggap niya ang inaasam na donasyon, kasama ang mga bagong aklat at isang kopya ng opera na The Marriage of Figaro. Isang araw, sa gitna ng kasiyahan ng mga bagong material, pinatugtog ni Andy ang opera sa buong kulungan gamit ang public address system. Isang mahalagang sandali ng kalayaan ang naramdaman ng lahat ng preso, kahit na ilang minuto lamang ito. Ngunit pinarusahan si Andy ng warden at ikinulong sa solitary confinement. Sa kabila ng lahat, nang siya ay makalaya, sinabi niya kay Red na pag-asa ang nagbigay sa kanya ng tibay sa loob ng Shawshank. Ngunit ang tunay na pagsubok ay dumating noong 1965, nang makilala nina Andy at Red si Tommy Williams, isang batang preso na may kasanayan sa pagnanakaw. Si Tommy ay nagbigay ng bagong buhay at saya sa grupo nina Andy, lalo na nang tulungan siya ni Andy na makapasa sa kanyang GED exam, ngunit isang taon ang lumipas at nagbago ang takbo ng mga pangyayari nang ibahagi ni Tommy ang isang nakakagulat na balita. Ang dating kasama niya sa kulungan ay umamin na siya ang tunay na pumatay sa asawa ni Andy at ang kalaguyo nito. Agad na ikinuwento ni Andy ito sa warden, ngunit sa halip na tulungan siya, nagalit si Norton. Upang mapanatili ang kanyang lihim at iligal na operasyon, iniutos niya ang pagpatay kay Tommy gamit ang pekeng dahilan ng pagtakas. Dahil dito, si Andy ay muling ikinulong sa solitary confinement. Ngunit sa kanyang paglabas, mas determinado siya kaysa dati. Ibinahagi niya kay Red ang kanyang pangarap na makatakas sa Shawshank at mabuhay sa isang maliit na bayan sa Mexico, Zihuatanejo, kung saan malayo siya sa lahat ng kalupitan.
Humingi siya ng pangako kay Red na kapag siya ay nakalaya, pupunta si Red sa isang tiyak na hayfield sa Buxton at hanapin ang isang package na inilibing ni Andy. Kinabukasan, hindi inasahan ng mga gwardya na mawawala si Andy sa kanyang selda. Wala silang ideya kung paano siya nakatakas. Sa gitna ng galit at pagkabigla, inihagis ni Warden Norton ang isang bato sa poster ni Rita Hayworth na nakasabit sa dingding ng selda ni Andy. At dito nila nadiskubre ang isang tunel na halos 2 dekadang hinukay ni Andy gamit ang maliit na rock hammer. Sa pamamagitan ng masusing plano, nakatakas si Andy sa Shawshank, dumaan sa mabahong sistema ng imburnal ng kulungan, bitbit ang mga ebidensya laban sa iligal na gawain ni Norton. Habang hinahanap siya ng mga otoridad, nagdisguise si Andy bilang Randall Stephens, at binawi ang higit sa $370 mula sa mga bangko gamit ang mga pekeng dokumento. Isinumbong niya ang katiwalian ni Norton sa mga lokal na pahayagan. Sa huli, pumasok ang estado sa Shawshank upang arestuhin si Hadley, habang nagpatiwakal naman si Norton upang maiwasan ang kahihiyan at kulungan. Isang taon ang lumipas, napalaya si Red matapos magsilbi ng 40 years. Ngunit sa kabila ng kalayaan, hirap siyang umangkop sa labas ng kulungan. Ang mundo ay tila mas malamig kaysa sa Shawshank. Ngunit naalala niya ang pangako kay Andy, kaya't pumunta siya sa Buxton at nahanap ang package, isang liham mula kay Andy, nag-aanyaya na magpunta sa Zihuatanejo. Sa kabila ng takot na muling mabilanggo, tumawid si Red papuntang Mexico, puno ng bagong pag-asa. Sa huli, sa baybay ng Zihuatanejo, natagpuan niya si Andy, at sa wakas, magkayakap silang muling nagkita, puno ng kalayaan, pag-asa, at bagong simula. The Shawshank Redemption ay hindi lamang isang kwento ng pagtakas mula sa pisikal na bilangguan, ito ay kwento ng kalayaan ng ating mga puso at isipan. Sinasalamin nito ang tunay na kaligtasan sa pamamagitan ng pag-asa at pananampalataya, na kahit sa pinakamadilim na panahon, mayroong liwanag na darating. Si Andy Dufresne ay isang paalala sa ating lahat na kahit anong bigat ng pagsubok, kung naniniwala tayo sa kabutihan at hustisya, darating din ang araw ng kalayaan. Huwag tayong mawala ng pag-asa, at lagi nating isaisip, hope is a good thing, maybe the best of things, and no good thing ever dies. Mga kapatid, ang The Shawshank Redemption ay nagpapakita rin na kahit gaano tayo nasasaktan o napapako sa mga maling sitwasyon, hindi tayo dapat mawalan ng pananampalataya. Ang Diyos ay palaging may plano para sa atin, at sa mga sandali ng kadiliman, ang pag-asa ay ang magiging gabay natin sa kalayaan. Maging matatag, maniwala sa proseso ng buhay, at tandaan, ang kapatawaran at pag-asa ay susi sa tunay na kaligtasan. Kung na-inspire ka sa recap na ito, huwag kalimutang mag-comment sa ibaba at ibahagi ang iyong mga pananaw tungkol sa pelikula. Ano ang natutunan mo mula kay Andy at Red? Paano ka napalapit sa Diyos sa iyong mga personal na laban? At syempre, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa mas marami pang motivational and inspirational content dito sa PinoyMoTV.
Salamat sa inyong suporta, at tandaan, laging may pag-asa sa gitna ng anumang pagsubok.